Mga kapatid, magpipiga na naman tayo ng origano. Ayan mga kapatid, oh, origano oh. Ganito lang, ilagay natin sa damit, ganyan oh. Damihan natin. Magpipiga na naman ako. Kuha kayo ng damit at ipasok natin yung origano. Damihan nyo. Yan. Ganyan lang. Magpipiga na naman ako mga kapatid dahil may ubo na naman ng aking anak. Ito lang ang ginagamot ko. Ayan, ganunin lang natin oh. Ayan oh. Yan, piga-pigain lang natin. Kailangan yung damit na kinuha mo, yung lagayan dito, yung ano. Ayan ang mga kapatid ng ating origano. Pipigain na natin. Ganun-ganun mo hanggang lumiit siya. Ayan, pipigain na natin. Ganyan lang oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Napaka-effective ito. Tapos ganun-ganunin natin para hanggang lumiit siya. Yan, siksik lang natin ang siksik. Tapos piga na naman. Ayan oh. Ayan. Ayan. Tiyagaan lang mga kapatid. Ito ang ginagamot ko. Kahit ako, pag may ubo, ito lang ang ginagamot ko. Pati sa mga anak ko, asawa ko. Tiyagaan ko talaga magpiga. Ayan lang oh. Ilagay mo lang sa ref, istambay mo lang siya. Ayan, ganun lang mga kapatid. Pag magpiga tayo ng ating origano. Ayan ang origano natin oh. Yung ano niya oh. Ayan. Ayan. Ayan pa. Ubusin ko pa yan. Ganun lang mag-process mga kapatid. Para makainom tayo. Gamot na pinakadabis sa ubo. Origano lang katapat. Maraming salamat. Ayan pa oh. Thank you for watching. Please subscribe my channel. Thank you very much. Bye-bye.